Nagulat ang maraming netizens sa matapang na pagbabanta ng dating PBB housemate at ngayon ay mayor na ng Bayambang Pangasinan na si Nina Jose na maglabas ito ng threat o pagbabanta sa babae na tila ay balak agawin ang mister niya sa kanya. Panoorin. Nagpost si Nina Jose ng makahulugang mensahe sa Facebook na deleted na ngayon, na tila ay nagbabanta upang ipahayag ang kanyang determinasyon na proteksyonan ang pagsasama nila ng mister niyang bilyonaryong businessman na si Cezar Quiambao. Saad ni Nina Jose, panahon na naman daw kasi ngayon ng mga itchy girls at higad. Kaya't bilang asawa, hindi niya pahihintulutan ang sinuman na guluhin ang kanilang pamilya. Naging kontrobersyal ang post na ito ni Nina at mabilis na isinare sa social media. Bagaman deleted na ito ngayon, ay may mga netizens na mabilis na na-screenshot ito. Mababasa dito from the Facebook of Mayor Nina Jose Quiambao. Warning, I say this because sa mundong ito, panahon na naman ng mga itchy girls at higad. As a wife, I will always protect what is mine. So do not ever, ever, ever try to cross what's mine because I will find you. You know who you are. For your itchiness, just use clarity. Matapang nga ang naging pagbabanta ni Nina Jose sa kung sino man itong nahuli niyang nagtatangkang agawin ang asawa niyang si Cezar Quiambao na 68 years old. Mayroon silang 33 years age gap. Sa isa pang tila edited post na burado na rin ngayon ay mababasang sinabi ni Nina, "Warning, I say this because may asim pa asawa ko." Sa mabilis na pagkalat ng post ni Nina Jose ay marami ang sang-ayon na tama lang na proteksyonan ng isang misis ang kanyang pag-aari at kabilang narito ang kanyang asawa. Bata man ito o mas matanda, may pera o wala. Habang ang iba naman ay nagsasabing binabakuran lang ni Nina ang mister dahil sa madami itong pera. Matatandaang hindi ito ang unang pagkakataon na nag-viral si Nina Jose. Nitong March lang ay pinag-usapan rin siya noong kumalat ang video kung saan tila ay bahong-baho ito sa gamit niyang mikropono at pinapalitan ito dahil baka mahawa daw siya ng halitosis na siya namang pinagtawanan ng maraming netizens.
Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. Baho. It's amoy maasim. <laughs> Sorry. I don't want to have halitosis. <laughs>
Narito ang ilang reaksyon mula sa netizens. Sabi nila matanda daw, pero marami pa din papatol dyan, basta may pera madali lang yung babae. Natural asawa niya yan eh, alangan namang gustuhin mong agawin ng iba, matanda man yan o bata. She meant money po, kasi pag walang money si Gov, edi do not ever, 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 ever try to return him to me. Walang masama sa sinabi niya at tama lang naman yon ang sa kanya, sa kanya.